What's up, Philippines? Kung ikaw ay bored at naghahanap ng good vibes, well, congratulations! Nakahanap ka ng programa na puno ng tanong, puno ng tawa, at minsan may pa-trivia. Dito lang yan sa Tanungan Lang, walang seryosohan. Ito ang Tanong! Sa Amerika, kung meron tayong Keeping Up with the Kardashians, meron tayong mas juicy, mas real, at mas panlasang Pinoy. Dahil sila ang laging trending at laging pinagchichikahan, ang Toro in the world of sheep, the Toro Family!
Yay! Hi.
Ang first palasagot natin today, siya ang sister ni Mommy Oni na recently found his Landon boy. Oh, you know who you are. Nakahanap din kaya siya ng swerte sa sagutan this time. Let's give it up for Mama Marie!
<laughs> Hello.
Sino mas matanda sa inyo?
Ako po.
Ng ilang years?
1.
Ah, 1 year lang. Eh, di ba pag magkasunod, lagi nagbabangayan? Palasagot si Toni?
Ay, sobra.
Basta pangalawa, palasagot, no? Napapaiyak ka ni Toni?
Yes.
Ah, ako kaya kong paiyakin si Alex. Magsasalita siya ng ganyan, ganyan, ganyan. Tapos isang line lang sasabihin ko, iyak na siya.
Ay, gano'n din si ate.
Ah, ganyan din siya?
Gano'n din. Tapos 'pag hindi na ma-affect, uuntog niya ako sa pader. Kaya iyak talaga. Yun pa rin yung ending. Gano'n din.
Okay. Next up, syempre, siya ang reyna ng Toro Family, ang nag-iisang M&M, masarap na mommy, may katukayo, Mommy Toni Fowler.
Eh. <laughs>
O, di ba? Ang bagong mommy. Kamusta ang postpartum, Mommy Oni?
Eto, tina-try i-handle.
Ilang months na?
8 months.
Pag 8 months, medyo ano eh, alanganin pa rin ang tulog pagka ganyan, di ba? Kasi nag-breastfeed.
Yes po.
Tapos ngayon, ano na?
Sa father na breastfeed.
Ah!
Ay, hindi, joke. Hindi, pero <laughs> yes.
Si father na ang binibreastfeed. Gumraduate na yung baby.
Ah, galing father.
Ito ang tuloy-tuloy ang breastfeed.
<laughs>
Sa'yo naman ito. Last but not the least, aba, may natutunan ako ngayong araw na to kasi akala ko talagang part siya ng family, okay? Ang star sa fine dining restaurant at anak-anakan ni Mami Oni, ang tanong, makakastar kaya siya today? Let's all welcome ang Kikay Chikadora, Mikay!
Ano <unintelligible>
Uy, naloka ako sa kanya. May tattoo talaga siya ng Toni Fowler sa dibdib. Kailan mo pinatattoo yan?
2017 po.
Bakit pinatattoo mo sa dibdib mo?
Idol ko po kasi siya, napapanood ko po siya sa Facebook,
Saang larangan mo inidol si Mommy Toni?
sa pagsasayaw po.
Oh, <laughs> talaga nga naman.
<laughs> <laughs>
Ah, pero paano ka napunta sa Toro Family?
Ang nangyari po kasi nun ano, eh, tawag dito, kailangan ko po ng tutulong sa'kin sa bahay. Magpupulot ng tae ng aso, yung mga gano'n. Kaya nag-gano'n na po ako, sabi ko, "Tulungan mo naman ako sa bahay."
Oh.
Sabi kong gano'n. Tapos ang ginawa niya, umalis ng trabaho niya, tapos naging magkasama po kami.
Ah, so nagsimula siya talaga fan.
Yes po. Tapos basta 'pag may lipatan po kami ng bahay, tutulong ka nun, 'di ba?
Eh, ba't
Tapos 'pag may birthday ako, pupunta po sila nun. Parang active fan po talaga siya.
ikwento niyo, ano nangyari dun sa fine dining?
Si Mikmik po kasi, wala siyang ano, yung GMRC ba yun? Wala siya nun.
Tinuturo kasi yan.
Good moral and right conduct.
Yan ang unang-unang subject sa eskwelahan.
Oo. Literal na wala ka talaga nun, 'di ba?
Mm.
Sa school, 'di ba wala sila nun, eh.
<laughs> Wala, wala, wala.
Ang nangyayari kasi siyempre medyo kalmado ako kasi kaya nga napupunta yung mga tao dun, yun yung binabayaran nila, eh. Hindi lang yung sarap ng pagkain, yung tahimik na lugar.
The ambience.
Yes, oo, yung pa-yellow light, yung mga oo, ganyan.
Class. Class.
So, nagpa-dinner yung doktor namin si Doc Yapi, tapos yung nalaglag yung biskwit, siyempre patingin kami ganyan, pagkalaglag ng biskwit.
Sinong nakalaglag ng biskwit?
Talaga eh.
Yun ang katanungan.
Oo.
Si Papi talaga po ang nakalaglag ng biskwit.
Biskwit.
Nag-react lang ako.
Yung na-react niya kasi, "Toko na naman ito, akala mo naman." Parang naano ako ng <laughs> kaya yung nagtatanong, napaganyan lang ako sa'yo, oh. Napaganon kasi talaga ako. Tapos si Doc Yapi, tsaka yung asawa niya, si Miss Vina, parang naano ko, nahiya akong bigla. Tapos nung kinabukasan kasi, gusto kong sumaya. So pupunta kami ng comedy bar.
Oh.
So bago ako pumunta ng comedy bar, eh buntis ako noon, may emosyon ako, kailangan kong masabi. Kaya nung sinabi ko, kahapon, ganyan-ganyan, no, sa fine dining restaurant. Kaya napaganon na yung damdamin ko na ano.
Alam mo, kaya ako natawa kasi para siyang si Mami Pinty.
Ganun. <laughs>
Alam na alam ko yun yung pag nagbabangayan kami ni Alex, tapos yung tingin ng mami. May araw tong dalawa sa akin. Tapos the next day, doon ka babangayan.
<laughs>
Yun pala yun.
Ang sabi naman sa akin ni Alex, para daw talaga ako si Mami Pinty kasi tawang-tawa siya sa isang video ko. Sabi niya, parang talaga si Mami Pinty. Ko, bakit? Ano yun? Yung nagpapagalit ako daw si Tyronia, nakaganon pa daw ako. Ikaw, sinasabi ko sa'yo. Hindi ko hanap.
Ganyan si Mami Pinty magalit.
Hindi ko hanap.
Ako talaga sa inyong dalawa.
Hindi ko
Kaya tuwang-tuwa sa kanya si Alex kasi sabi niya, ay, nakahanap kami ng batang Mami Pinty. <laughs> Nakaganon sa boobs.
<laughs>
Okay? Napakasimple ng ating mechanics. Meron tayong 13 na tanong na hinanda. Bawat tamang sagot, 1 point agad-agad. Bibilisan nyo lang ang pag-buzzer. May 5 second lamang kayo para sumagot at kapag lumagpas, may chance ang kalaban na mag-steal. Pero kung natameme ka sa kaba, carry lang, don't lose hope dahil may mga special questions tayo na may katumbas na mataas na points. Kaya pwede ka pang humabol kung medyo nangungulelat ka. At sa dulo, ang may pinakamataas na puntos ang itatanghal nating ultimate palasagot at mag-uuwi ng 30,000 pesos cash.
Yay!
Oo.
Pero yung consolation, merong 10,000 pesos. Tama.
Yes. <laughs>
Ang 10,000 pesos ay pwede mo nang pambayad sa fine dining restaurant.
Dining restaurant.
Diba? Okay, kaya eto na. Gina ba kayo mga palasagot?
G.
Gina.
Okay.
<laughs>
<laughs> Kamay sa bewang, taas noo. Ang tanong, kung ang Toro family ay may Toni, Marie at Mikay, at ang Bini ay may Aiah, Maloi at Gwen, sa anong K-pop group naman magkakasama sina Jisoo, Jennie, Lisa at Rose? Ay, Mikay!
Blackpink.
Blackpink ay tama!
Oh, idol niya yan eh.
Huwag niyong ginaganyan si Mikay.
Idol. Oo.
Hindi man niya maka-fine dining restaurant, pero alam niya ang Blackpink.
Yes.
Okay, ang tanong, kung ang 12 ay divisible sa 3 at 4, at ang 24 ay divisible sa 2, 3 at 6, ano naman ang abbreviation ng Digital Versatile Disc?
Ano yung
Ano daw? Hindi. <chuckles>
Yes, Mikay!
DVD?
DVD ay tama!
Ay! Oh my God! Hindi ko alam yung ibig sabihin no, ng DVD. Digital.
Yun ang ibig sabihin ng DVD. Digital Versatile Disc, DVD.
Oh my God!
Papaiksain mo.
Hindi ko alam yon.
Mikay, talagang, Mikay, pinapahanga mo kami.
Yes.
Sa GMRC, bagsak pero sa math.
<laughs> Yes.
May postpartum ka kasi ako buntis, so
Pregnancy break.
Ah, <laughs>
pregnancy brain.
May mga dahilan.
pregnancy, brain fog.
Hindi, bobo talaga kami. Ngayon pala. <laughs> Third question pala sinasabi na namin.
<laughs> Aminado agad?
<laughs>
Okay, dadalian natin.
Sige po.
Eto na, ang tanong. Kung sa palengke ay 50 pesos ang kilo ng bigas at bumili ka ng 3 kilo, magkano ang dapat mong bayaran?
Ay, ang bilis.
Ay.
Ay, sorry.
<laughs> Nagmadali, nagmadali. Hindi pa tapos ang tanong.
Sorry. Wala.
Okay.
Wala, sagot mo na.
Yes.
Ano sagot mo?
Sige, pwede ka humula.
150.
Okay, eto. Magkano ang dapat mong bayaran at kung binigyan ka ng 200, magkano ang sukli mo? 150 ay tama.
Ay.
Pero meron akong next na tanong, magkano ang sukli mo?
50.
50 ay tama. Okay, ibibigay na natin sa kanya.
<laughs> Hindi yan.
Tama ka.
Buntis, buntis. So, bigyan na natin.
Buntis ka pag hormonal ang buntis, maraming pinagdadaanan. Please, bigay natin yung point na yun sa kanya.
<laughs>
At this point, bibigyan kita. Alam ko pinagdadaanan ng mga buntis.
<laughs>
Okay, eto na. Ang tanong, kung sa fine dining, may 8-course meal Sa buffet ay may eat all you can.
Ay.
Saang bansa nagsimula ang samgyupsal? Ah, yes, Mikay!
Korea.
Korea ay tama!
Ay, taray. Ang bilis ng braso ni Mikay. <laughs> Pag mga Korean talaga, ayan talaga.
Alam niya yan.
Oo.
Blackpink, samgyupsal, okay. Ang tanong, kung ang bansang Japan ay may Mount Fuji at ang Indonesia ay may Mount Merapi, saan naman sa Pilipinas matatagpuan ang Mount Mayon? Yes, Marie.
Bicol.
Ay.
Bicol ay tama!
Sinabi ko pa kay ate yung sagot, Bicol ba?
Napakagaling, napakagaling. Alright, alright. Ang tanong, si Kendra ay anak ni Cheska at Doug Kramer. Si Zia Dantes ay anak ni Dingdong at Marian. Kaninong anak si Scarlet Snow? Yes, Marie!
Dr. Vicky Belo.
And?
Hayden Kho.
Ay, tama!
Galing talaga ng ate ko.
Ang galing. Ang tanong, kung si Joy ay pumunta sa Hong Kong para magtrabaho at si Ethan ay nagtrabaho sa bar para sa tips, ano ang title ng pelikulang ito?
Ano to?
Oh, yes, Marie.
Hello, goodbye.
Ay, <laughs> mali.
Ay, sorry.
Yes, Mikay.
Hello, love, goodbye.
Hello, love, goodbye. Ay, tama!
Hello, good.
Pregnancy, pregnancy.
Hello, good agad.
Buntes, buntes.
Hindi ko alam, oh my gosh.
Naiwan yung love. Goodbye agad. Okay. Ang susunod na tanong.
Ay.
Kung ang balimbing ay prutas at ang pagiging balimbing ay isang ugali, saan naman nililibing ang mga bayani? Yes, Marie.
Libingan ng mga bayani.
Libingan ng mga bayani ay tama! Nandun na yung sagot sa tanong.
Ah, ganun ba yun?
Di ba minsan ang sagot nasa tanong kung makikinig lang mabuti.
Hindi lugar.
Okay? Ang tanong, kung si Miley Cyrus ang nagpauso ng twerk, si Cali Swag naman sa Teach Me How to Doggy, anong dance craze ang sumikat sa Davao?
Budots.
Yes, Marie. Budots ay tama!
Ang galing ni ate, ba't alam mo yan, te? Oh my God, Davao pala yun?
Ganun ba yung budots? Di ba ganun?
Hindi ko alam.
Ganun yun, di ba?
Ganun. Da, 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 da.
<laughs> Buntis pa yan, ha?
Okay. Oh, Toni, dapat alam mo to.
Kaya nga eh.
Ito talagang ginawa na to para sa'yo.
<laughs>
Ah, pag di mo para sagutan, hindi ko na alam. Kung sa ex-Breezy galing sila Mami Oni at Papi, at dating ex-Batalyon naman sina Flow G at Skusta Clee. Saang grupo galing sina Rochelle Pangilinan at Jopay? Yes, Toni.
Sex bomb. Sex.
Sex Bomb ay tama!
Yay! Nag-score din ako! <laughs>
Nakasagot, nakasagot. Okay, humahabol, humahabol, humahabol. Ang tanong, kung si Taylor Swift ay may folklore sa Philippine folklore naman, anong mythical creature daw ang ikinakasal kapag umuulan habang umaaraw? Yes, Mikay?
Tikbalang.
Tikbalang ay tama!
Bilis talaga ng kamay ni Mikay. Puta. Galing. Yes.
O eto naman, talagang itatiming na natin to sa inyo talaga. Kung ang rhinoplasty ay pampaganda ng ilong at ang liposuction naman ay pampabawas ng taba, sino naman sa fairy tale ang humahaba ang ilong kapag nagsisinungaling? Yes, Toni!
Pinocchio.
Pinocchio ay tama! <laughs> Humahabol si Toni, humahabol si Toni. Ayaw niyang parang mahuhuli siya.
<laughs>
Ang tanong, kung ang Pilipinas ay tinaguriang Pearl of the Orient Seas at ang totoong pangalan ni Paye ay Lucy Pearl, saan naman galing ang pearls? Saan galing? Yes, Marie!
Sa dagat.
Sa Perlas at Silangan.
Dagat ay mali. Yes, to.
Sa Perlas at Silanganan.
Perlas ng silanganan ay mali. Yes, Mikay.
Kabibe?
Ha?
Kabibe?
Kabibe ay tama!
Ay! Oh my God! Ang galing ni Mikay!
Di ba dun galing pearl?
Oh my God! Kasi Perlas sabi niya.
Bakit naman perlas ng silanganan?
Sabi mo kasi saan. Kaya akala ko lugar.
Ah, perlas ng kasi perlas. So, inisip na lang niya, edi sa perlas ng silanganan.
Diba? Perlas at Silanganan.
Iba na yun, iba na yun.
Ang tanong, kung si Lady Gaga ay may kanta na Abracadabra at ang tawag sa makamandag na ahas ay cobra, ano naman sa English ang salong suso?
Bra.
Toni! Ang bra ay tama! Ang bilis ha, hindi ko pa sinasabi yung pangalan, sumasagot na si Toni. <laughs> Mamadali siya talagang gusto niyang pakita ngoy.
<laughs>
Hahabol ako dito. Okay, eto na. Ang tanong, complete this John Lloyd line from One More Chance. She had me at my worst. You had me at my blank. Yes, Marie!
Best!
Best! Ay, tama!
Galit na
Yan ang talagang era na nasaktan tayong lahat sa pelikulang yan, 2007, One More Chance. Okay, ang tanong, kung ang yema ay gawa sa gatas at ang wrapper nito ay cellophane, sinong rapper naman ang boyfriend ni Pastillas Girl? Mami Oni.
Flow G.
Flow G I. Tama! Aba, humahabol, humahabol. Okay, ang tanong kung si Janella Salvador ay ang makabagong Valentina at Marilag si Darna, sino naman ang kumanta ng Sining? Yes, Marie.
Dionela.
Janella ay tama!
Galing ni ate.
Aba.
<laughs> Ano yun?
Ano ba? Dionela ba? Ah, yun ang tama. Dionela.
Pronunciation, pero
Oo.
Tama.
<laughs>
Pero <laughs> ako din, papasahin ko yon.
Dionela pag...
Kasi iba-iba tayo ng interpretasyon sa mga pangalan.
Yes.
Pag buntis ka, naiiba ang mga pangalan.
At saka ganun talaga si ate ngayon.
Okay? Buntis siya! Okay?
Ganun si ate ngayon, kunyari sasakay ka na sa sasakyan, oh, pumunta ka na dun sa may second floor. May second floor ngayon yung sasakyan namin, sa second row.
Iba yung sinasabi ko.
Ganun yung mga <laughs> sinasabi. O sige.
Oh, pinagbibigyan mo na lang kasi buntis eh.
Ganun, ganun. Oo.
Alam natin yan.
Oo. Janela, Janela, isa-isa lang yan.
Okay, game! Special question is 2 points. Pag nasagot mo to, tie na kayo ni Mikay ng 6. Pero pag nasagot to ni Mami Marie, 9 na siya. Kung ang Marites ay Mare, ito ang latest. Ang Marisol ay Mareng taga-Solsol. Ang tanong,
Pag-chismis talaga.
ano naman si Aling Marieta? Yes, Toni!
Aling punyeta.
<laughs> Ba't mo naman minura? Grabe ka naman.
Maria.
Mali!
Talaga.
Yes, wala nakasagot. Pero ito, bagay na bagay ito kay Alex. Ang Marieta ay, Mare, ito pa.
Ah, yun pala yun.
Oh, di ba? Yung di na natatapos ang chismis, Alex yan.
Yes. Pa. Oo, eto pa.
Mare, ito pa.
Oo.
Okay. Ang tanong, kung ang ibig sabihin ng IDK ay I don't know, at ang LMK ay let me know, ano naman ang ibig sabihin ng MMK? Yes, Mikay!
Maalaala mo kaya?
<laughs> Okay.
Maalaala mo kaya ay tama!
Ang layo nung, <laughs> ang layo sa tanong nung nag-iisip ka na ng oo.
Ang layo ng tinanong, di ba? Ganun talaga. Anyway, ang tanong, kung ang balot ay masarap higupin at ang hotdog ay masarap isubo, ano naman ang maingay pag kinakain? Yes, Toni, chicharon ay tama!
Chicharon.
Minsan si Sharon, minsan ako. Ay! Perfect. Joke lang.
Minsan chicharon, minsan.
<laughs> Ako. <laughs>
Di ba kanta yan? Pinaparinig sa akin ni Alex. Ang ingay mo pag kinakain ka.
Then, grabe yung mga pinaparinig sa'yo talaga ni Alex, no?
Siya nagparinig sa akin nung sabi ko, Catherine, ano yan?
Ah, <laughs> totoo.
Okay. Ang tanong, kung ang isang dekada ay 10 taon at ang century ay may 100 years, ilang araw naman meron ng December? Yes, Marie.
31 days.
31 days ay tama! Okay, okay. Ang tanong, kung sa game streaming sumikat sina Ghost Wrecker at Doggy, saan naman nakilala sina Alodia Gosiengfiao? Yes, Mikay.
Cosplay.
Cosplay ay tama! At Myrtle Sarosa, yes. Okay, ang tanong, kung ang English ng torotot ay horn at ang horn sa Tagalog ay sungay, ano naman ang toro sa Ingles? Yes, Mikay.
Bull.
Bull ay tama!
Parang may mali na kasi. Parang lagi naman tayo sabay.
Ang galing, ang galing, ang galing. Next, ang tanong, kung ang Gomburza ay Gomez Burgos Zamora at ang Luz Viminda naman ay Luzon, Visayas, Mindanao, ano naman ang Calabarzon?
Hindi ko rin alam.
Yes, Mikay.
Cavite, Laguna.
Baguio.
Steel.
Hindi. <laughs> Baguio. Hindi pa nawala sa
Ba?
Okay, Steel.
isip ko.
Ate.
Cavite, Laguna, Batangas, Quezon.
Mali, mali, mali.
Ha?
Mali, may kulang, may kulang.
Tarlac.
Steel, steel. <laughs> Walang Tarlac. Huwag kayo mag-invento niyan.
Hindi.
Saan yan?
Nalat? Yung dulo na lang ako, Rizal.
Okay, ang last na lang si Toni. Toni, kaya mo yan. Sige.
Cavite, Laguna, Batangas, Calaba, Rizon, yung Rizal, Zon, Luzon.
Er. Yung er. Oh.
Hindi! Kanya!
Quezon.
Pero lahat yun nasa Luzon.
Quezon.
Kanya!
Quezon! Yun, Quezon.
Okay, pero ang sayang, sinagot mo na sana Quezon. Pero Luzon ang sinagot mo, yun ang inaccept ng ating machine.
Akala ko nasa Luzon. Pero lahat yun nasa Luzon, di ba?
Oo, pero kailangan nga sabihin ng Calabarzon.
<laughs>
Huwag natin baguhin ang ibig sabihin ng Calabarzon. Okay? Huwag natin baguhin. Ang Calabarzon ay Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon.
Quezon.
Okay. Ang tanong, kung sa Hungarian Overload ng Carriedo nakilala si Neneng B, sinong Neneng B naman ang nakilala sa Bubble Gang? Yes, Mikay!
Sampinto.
Sam Pinto ay tama!
Galing, galing. Meron na tayong ultimate palasagot for today. At dahil dyan, mag-uwi siya ng ating fully paid 24-karat gold trophy with tumataginting na 30,000 pesos cash. Congratulations, Mikay!
Yay!
<laughs> O, di ba?
<laughs>
Ay, thank you po.
Thank you very much. May gusto ka bang sabihin, Mikay?
Thank you so much po sa pag-imbita po sa amin dito. At marami po kami natutunan.
<laughs> Okay, uy, totoo to. May cash tayo.
Oh.
Okay, let's give it away.
Ay, wow.
Ay, thank you po.
Sexy ng ating taga-giveaway.
Thank you, thank you.
Oy, meron tayong consequence.
Ay.
Ay, may consequence tayo, sorry.
Mga hindi na ano.
It's just a twerk battle para sa ating consequence, para sa mga natalo. Okay, music. Si Toni and Mami Marie.
Gano'n ka na lang Ay, ay wow, ay wow, oh.
Twerking lang. Oo, sige. Ganun lang. O, di ba? Ako pa nag-demo.
<laughs>
Go. <laughs> Ay!
Ay, <laughs> hindi niya kaya yung ganyan lang, gaganon talaga siya, budots talaga kasi kaya alam niya.
Hindi niya kaya, pero... So natawa.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumali sa atin ngayon, sa pakikinood ninyo, pakikigulo.
Yes, thank you so much.
Ang show na walang space para sa stress, tanungan lang, tawanan lang, walang seryosohan. Ito ang Tanong with the Toro Family.
Ang Tanong! Yay!